So yun guys, magandang hapon. Ngayon lang ho tayo naglatag kasi kaninang umaga hindi ho tayo nagtinda. At inayos ko yung bubong ng aking tindahan. Ayan, okay na siya. Pero hindi pa rin tapos guys. Oh. Inayos ko, tinanggal ko na yung nakasagabal na payong dyan. Kaya ito, wala tayo masyadong paninda kasi hindi tayo namalengke kanina. Yun, pakishare ng aking video. Mm. <clears throat> Kaya kukunti lang yung ating paninda ngayon. At bukas, mamalengke tayo para mapuno ito. At medyo mahaba-haba na tong pwesto ko na to. Inayos ko na yan. Uh, ah, boss!
Oo.
Ah, kaunti lang yung paninda natin. Walang duty?
Wala. Sa inyo yung sa harap, boss, no?
Yeah, yun doon is done.
Dito ko muna pa.
Sige lang, okay lang yan dyan. Ang ganda ng E D B mo na to eh.
Ha?
Ang ganda ng E D B na to.
Oo, bago.
Yan ang paborito kong sasakyan, no? E D B. Uh, pangarap ko yan, mabibili rin kita. Unti na lang. May nagsasound mga idol. Yan, pakishare ng aking video. At pakisubscribe na rin. So, thank you. Hapon na ako naglatag dito. At nagpaayos ako ng aking tindahan.